Magkaputik naman din eh.
Inay, hindi mo na po ba talaga ipaglalaban si Bea at si Joshua?
No? Abay! Maglalaban ko ba nga? Hindi na. Ikinuha na sila ng mga tunay nilang magulang ay. Ay, hindi ko naman sila indirect. Eh baka ikaw, gusto mo na rin akong iwan. Sabihin mo na, itagagaya kita, hahanapin ko sa Facebook ang iyong tunay na ina.
Alahuy si Inay! Hindi kita iiwan, edi mawawalan ako ng project. Wala akong kikitain.
Abay, tama! At pag ikay nawala, wala nang budang. Ha? Bilisan mo na, George. Ano ba ba? Hala, bilis-bilis, kilos! Abaga. Abay.
Hindi ako baga hindi mo tutulungan.
Abay, hindi. Ikaw na muna ang maglaba diyan nang ako'y makapahinga man lamang. Ha, ako'y magse-cellphone muna rito.
Para na
Ako'y hahanap ng mauutangan.
Right.
Ito kami din ito, game.
Pahingi po ako ha.
Mamaya, adobo.
Pang-load.
Aba!
Abay mga kumare, magandang araw po.
Si Maring Nena nagla-live!
Kita nyo, oh, yan ang ganda ng aking background. Oh, ako'y bagong lipat din sa aking magandang bahay. Oh, ano naman maikatas ng aking pinaghirapan sa pag-online selling ng pampaputing sabon? Ay, sa awa ng poong may kapalit, giginhawa ng aking buhay. Aso, pinakatagal-tagal na nung...
Inay! Abay, inay!
Ano ba?
Ay, saan ka ay ilalagay?
Abay, yan ay ipasok na lang din sa tabi, oh. Di ba ga, oh, yan ang ganda ng aming bahay.
Bigat naman na ay!
Ingi-ingi mo din ako yung lalay din eh, oh.
Uy, inyo mo yan ng bigat.
Ah, di ba ga, oh. Ay, ikaw anak naman, May May, kung ikaw ito'y napapanood mo, ay huwag kang mag-alala at maayos naman ang amin ditong buhay. Ay, kayo mag-alala din ng mabuti.
Aba, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Aray, aray, ano yan, inay?
Ayan, oh!
Ano yan?
Ayan, oh! Piniplex ang kanyang bahay. Bahay na ba gayon? Ay, napagkaganto.
Baka na ako katulong lang siya.
Abay, sabi niya, akin! Ayun, oh!
Akin? Hala, ang ganda nga.
Hulo, aba!
Inay,